Yung lamok parang mosquito?
Mosquito. Ay siya man, parang straight.
Parang?
Straight.
Ha?
Lamok na parang mosquito daw.
Hindi, straight. Yung ano lamok.
Lamok na parang mosquito.
Yung lamok kasi, ano yun, yung nakaganon.
Oo nga. Eh, langaw.
Tapos yung langaw naka-straight.
Ang lamok parang mosquito.
Mukha at ano.
Lamok parang
Naupuan mo yung ano dati. Yung
Ano yung mosquito?
Lamok.
Ha?
Oo.
Ay, lamok pala.
Yung lamok kasi yan yung nangangagat.
Lamok.
Oo, yung tsaka yung sumisipsip ng dugo. Yan. Yun.
Ang langaw?
Yung, Yung langaw, yung lipad.
Ang langaw, ge?
Tsaka, Wala.
Anong sinisipsip na langaw?
Tae. Diba, dinudura nila, tsaka yung, ano, kanin.
Oy, Bisa mo dyan.
Sinisipsip nila para pang, andun yung tao, pang kinain nila, mamamatay sila.